Have the hug. I want to look at the expensive Huggy game.
Yeah, but I need to clean your nose first because it's yucky.
I want to. I want to look at it first.
Oh, what we need to clean your nose. Look at your nose, it's yucky.
I want to look at.
And be quiet because Daddy's sleeping.
I want to look.
Hello po! Welcome to my channel! Ayan, so break muna tayo sa mga activities namin dito sa Boracay. Hindi ko alam kung maganda yung audio. Wait, check ko lang ha. Ayan, okay naman. Okay naman yung audio, chinek ko. Um, so, gawin na natin yung video na to. So, yung title ng video na to ay, paano ba? Reaction video sa paglalakad ni Dwaine papuntang Laguna. Um, so, yung araw na yon or gabi, na in-upload niya yung video, um, hindi ko yun kagad nakita. So, yung pag-upload niya, hindi ko agad yun nakita kasi busy ako. Busy ako sa pagsundo sa <laughs> kaibigan ko. I did it. Um, hello kay Gladys. Umpakan, hello. <laughs> Tsaka sa mga barkada ko. So, in, um, sinundo namin siya. Si Papa yung nag-drive ng sasakyan namin sa airport ng Tacloban. And so, the irony, no, nung in-upload ng, ni Dwaine yung video na yon, naglalakad siya, pero ako, sinusundo ko yung kaibigan ko sa Tacloban. Sabi ko nga, nung nakita ko na later on, naku, mababash talaga ako. <laughs> Pero anyway, um, in-up, um, in-upload niya yun. Hindi yun ibig sabihin na, uh, ano ba, na ginawa niya yung video na yun, naglakad siya, tapos in-upload niya kaagad. Siyempre, hindi ganun. So, timing yung time na sinundo ko yung kaibigan ko sa pag-upload niya ng video. Siguro mga a few days ago, yun nangyari sa kanya. Tapos, nung in-upload na niya, yun, kasabay yun ng pagsundo ko sa airport. So, yung mga kaibigan ko kasama ko, sinundo kami ni Papa sa bahay. Uh, pinuntahan ko yung barkada ko, pumunta kami ng airport, tapos pumunta kami ng Robinsons, kumain kami, di ba? Nag-dinner pa kami. <laughs> Maraming Dwanta fam doon, nakita namin. Maraming salamat po sa pag-hi sa amin. Ayan, so, um, while <laughs> nasa upload pala ni Dwaine na wala siyang pera, four hundred lang yung pera niya. Um, bale, uh, hindi ko nakita yung video kaagad nung night na yon kasi after nung umuwi na kami galing airport, galing Tacloban, natulog na ako syempre. Especially kasi si Nitro may sakit nung time na yon. May sipon siya, may ubo siya. So, <laughs> natulog na ako. Tapos biglang nagising ako ng around two A M I think. O kasi naalala ko nag-text ako kay Dwaine nun kasi sabi ko, ba't, ba't ginawa mo yun? Kasi delikado, diba? So, ayun. Um, nagising ako ng two A M, nakita ko yung video niya, <laughs> pinanood ko talaga. Sabi ko, ano nangyari? Tapos nakita ko, oh my gosh, four hundred lang yung pera niya. Sabi niya, walang-wala siya. Um, pero, Siya, walang-wala. Kasi, before nangyari yun, nag-send siya ng pera sa akin. Uh, ganun kasi yun si Dwayne. Uh, sa amin kasi, sa mga nangbabash, siguro hindi niyo ginagawa yun. Yung, um, or siguro madami kayong pera, hindi niyo na kailangan gawin yun. Um, anything madali sa inyo. So, hindi kayo nakaka-relate sa amin. <laughs> um, nag-send siya ng pera sa akin. Siyempre, um, marami kaming bayarin, bills, rent sa bahay. Hindi ko na yun sinasabi sa inyo kasi um, uh, <laughs> hindi ko naman kailangan mag-budget sa harap ng camera, di ba? So, meron talaga kaming budgeting. So, meron kaming rent, uh, para sa food namin, para sa month, sa month na yun. Tapos, ano pa? Um, para sa diesel ng sasakyan namin. So, naka-budget yun, lahat. So, pag sinabi niyang walang-wala, hindi yun ibig sabihin na wala talaga, as in four hundred na lang talaga yung pera niya. Well, four hundred na lang talaga yung pera niya, na hawak niya. Pero, yung budgeting kasi, nasa akin na yung pera na kailangan kong i-budget. So, sinend niya niya sa akin. Hindi niya na ako ginambala <laughs> para sabihin sa akin na um, kulang yung pera niya. Uh, sinend niya lahat sa akin para ma, uh, para ba? Maging safe na yung pera para sa intended na kung saan pupunta yung pera. Example, rent, food, um, um, gas money, so diesel, uh, ano pa, miscellaneous, I think meron din kami ganun, water, tapos electricity, meron pa yung um, like pagpupunta si Nitro sa city, yung ganun, tapos savings pa na kailangan i-keep, ganun. So, um, hindi na siya nagsabi sa akin na, oh, kailangan ko ng ganyan, ganun. Plus, late na yun. Tsaka pag binigay niya talaga sa akin kasi, yun talaga yun yung intended na pera. Hindi yun para lakwatsa or basta yung ganun, alam niyo yun, may merong specific na mapupuntahan yung pera. Yun yung budgeting. So, yung four hundred lang yung pera niya, I can actually send him money. So, may GCash ako, diba? So, pwede ko siyang i-GCash. Kunan ko yung, yung ibang, like, yung, ano ba? Yung mga, like example, yung para sa kuryente, sa GCash ko, pwede kong isend sa kanya. Pero hindi niya siya nagsabi sa akin. Kasi ganun din kasi sila. Um, yung ugali nila, napansin ko, sa, nung di ba tumira kami sa Australia, hindi sila mabilis na magsasabi na uh, kailangan ko ng tulong or um, manghihiram sila ng pera kaagad. Yung as much as possible, itatry nila na ma, Ma-solve yung problema nila, especially sa pera, na sila lang. Or so si Dwayne, instead na sinab-, sabihan niya ako para kunin sa kung saan dapat mapunta yung pera, hindi niya niya inisip yun kasi anyway, di ba maglalakad siya papunta ng Laguna. Yung inisip niya kasi, um, after niyang mag-hosting, may twenty thousand naman siya. So, may pera talaga siya after niyang mag-host. Uh, sabi niya, gawin na lang din niyang content. Sinabi niya naman yun sa vlog niya. So, maganda na din yung opportunity na i-, i-gawin niyang content. Pero syempre, natakot ako kasi delikado, di ba? Pero, yun yung inisip niya. Hindi ko alam kasi hindi niya ako sinabihan. So, he's just being responsible na provider para sa amin. Yung ano din, kasi marami din nagrereklamo sa, <laughs> sa uploads ko na, ah, akala ba walang pera, ba't nasa Bora, di ba? <laughs> Ba't pa travel-travel vlog si Shanta? Ayan, kasi kagaya ng sinabi niya, kung hindi niyo po na narinig sa sabi niya dun sa vlog niya, book na tong trip na to namin. At saka hindi naman to binook niya na parang suicidal na, sige book lang <laughs> kahit walang pera. Hindi, kasi alam niya kasi kung, syempre yung events, alam niya kung ilan yung future events, alam niya kung, um, magkano yung ma-receive niya after the event. So, nakaplan na talaga lahat. So, book na ang hotels, ang flights namin, yung lahat, yung alam niyo yun, nakabook na siya before pa nangyari na four hundred yung pera niya. So, talagang magbubora talaga kami. <laughs> Ah, tapos, di ba, after nung naglakad siya, the next day, nag, nag, may event na, um, yun, may bayad na siya ng event. So, hindi na four hundred yung pera niya. Meron na siyang twenty thousand. Tapos, yung mga next events pa niya, di ba? Ganon. Ganon kasi yun. Yung gusto ko lang sabihin na, um, yun yung maganda sa kanya kasi binabudget niya yung pera. Tas hindi niya gagalawin yung perang yun. Kasi dun yun intended kung saan yung kailangan. Kasi, di ba, pag example, um, kinunan mo yung para sa rent, then kulang yung pang-rent namin. Pag kinuha mo din sa para sa electricity, kulang din yung pagkuryente namin or sa tubig. Yung parang ganun. Um, pag kinunan mo din yung savings mo, paano ka mag-, makakapag-save, di ba? So, ganun kasi. Tsaka sa kanila, sa family nila, hindi, um, hindi ganun sila. Yung personality talaga nila, hindi sila dependent na pag konting ano lang ay uutang na kaagad sila sa ano or Plus, di ba, malaki na yung utang <laughs> namin sa ano, sa papa niya kasi tinulungan kami sa ano, sa mga sa bayarin namin, di ba? Tapos sinabi lang din niya about sa sakit ni nanay kasi totoo naman na may sakit si nanay. Totoo din naman na nag-spend kami, di ba? Sinabi niya lang din yun sa vlog, hindi naman na ginagawang dahilan yun. Sinasabi niya yung totoo, kung ano yung nangyari sa amin. Tapos, pwede naman di ba hindi siya gumawa ng vlog na yun? Pwede din siyang, like, tinawagan niya ako, humingi siya ng GCash. Pero hindi kasi yun yung personality ni Dwayne. He's very independent, especially pag mag-provide siya sa amin. Like, especially, like, mga ganun. Puro na lang ako like. <laughs> Diba? Yung provider talaga siya na ginagawa niya yung lahat para ma-provide yung needs namin. Tapos, um, kagaya ng sabi ko, nung nasa Australia ako, yun din, yung hindi sila um, mabilis humingi, like hingi agad ng pera pag konting ano lang, hingi or um, hiram, hindi sila ganon. As much as possible, sila yung magsasolve ng problem nila. Tapos eventually, pag hindi na, hindi na talaga kaya si, or may nagsabi sa parents nila na, oh, si ano, si Dwayne, ganyan, kulang yung pera, ganyan, ganyan. Then yung parents ang sasabihin, oh, ba't hindi ka nagsabi? Oh, eto, ganon, ganon. Papahiramin. Hindi din nga humihingi eh. As in, hiram. Ganon, ganon sila. Um, yung mga nagko-comment, I think lang ha, kasi hindi ko din alam kung ano yung, yung nangyayari sa buhay nyo, ba't kayo nang babash, or baka hindi nyo lang din maintindihan. I think lang, siguro it's either um, binibigyan lang din kayo or humihingi kayo. So anytime na may problema kayo, may hinahihingan kayo. So hindi nyo maintindihan yung walang-wala or four hundred na lang yung pera, tapos maglalakad. Or pwede din na provider kayo. Kayo yung nagbibigay sa mga humihingi na family members nyo, or di ba? Pero I think kung provider kayo, tapos nagbibigay kayo sa mga humihingi, alam na alam niyo yun na minsan, grabe, like, kahit ano lang hinihingi sa inyo, parang lahat, kahit konting, ano, kailangan pang humingi ng pera sa inyo kasi provider kayo, di ba? So, ma-, na, I think maintindihan nyo din yung ganun. Tas nagbabudget din kayo kasi provider nga kayo, di ba? Ah, so, hindi ko alam, siguro inis na inis lang sila sa akin, kaya <laughs> nagbabudget sila sa akin. <laughs> Pero, um, yun lang yung gusto kong sabihin sa video na ito, na mas maganda talaga na Magbabudget. Yun yung ibig kong sabihin. Yun yung gusto kong matutunan nyo sa video na ito. Kasi dati, syempre, ano ko, laking lola ako. Laking lola ko na siya yung nagbabudget ng pera ng tito ko na seaman. So, lahat binibigay sa akin. Hindi ko na kailangan like, um, humingi na kailangan mag-beg or ganun, ganun. Sasabihin ko lang, oh, nanay, nanay kasi yung tawag ko sa lola ko, kailangan ko ng ganito. So, binibigyan niya kaagad. Nag, kaya nakakapag-ballet lessons ako, tapos ano, kung ano-ano pa, nag-Hawaiian, <laughs> nag, nag-Tahitian, mga ganun na mga, ano, mga kaek-ekan. Tapos, nag-aral ako sa magagandang schools dahil din yun sa lola ko. Yung, um, hindi ako marunong mag-budget noon. <laughs> Hindi ko na sasabihin dito pero grabe, hindi ko alam talaga paano mag-budget. Pag nawalan lang ako ng pera, hihingi ako, tatawag ako, tapos papadala na nila ako. Yun yung life ko dati. Tapos, actually, natuto lang akong mag-budget talaga, yung budget na totoong budget, nung nag-asawa kami ni Dwayne. Kasi, tinuruan na niya ako na, ah, yung ganito, yung papasok na pera sa'yo, tapos titingnan mo yung mga expenses mo for the whole month, tapos, yun na, ikakaltas mo kaagad yung mga importante, ganon. Tapos, after nun, pag may sobra ka, yun na yung parang extra mo na money. Or pwede mo din yun idagdag sa savings mo. Parang ganon. Tapos na-amaze ako na, ah, ganun pala yun. Sana, tinuruan ako about sa pera dati pa. Kasi inisip ko, oh my gosh, ang dami kong nasayang pera. Sana milyonaryo na ako. <laughs> Kasi diba, hindi mo lang napapansin yung, yung allowance, yung mga allowances natin. Lalo na yung lola ko, pag nagbigay yun, as in malaki yung magbigay. Naisip ko, sana alam ko dati pang mag-budget para madami na akong pera ngayon. <laughs> Pero yun, yun yung gusto kong sana matutunan din ng mga bata. Like high school pa lang or no, turuan talaga silang mag-budget. Yun yung goal ko sa video na to, na budgeting. Um, importante na talaga siya. So gusto ko din sabihin sa inyo na pag sinabing four hundred yung pera niya, hindi naman ibig sabihin nun na kami four hundred na lang talaga yung pera namin, wala na kaming pang-rent, wala na kaming kakainin, yung ganun. four hundred yung pera na hawak niya. Pero solve na yung expenses namin, like for food, para sa month na yun. Ayan, so yung events din naman kasi ni Dwayne, nakabook na yun like a year before pa. Minsan nga meron two years before nakabook na yung events niya. Kaya mag-book na po kayo. <laughs> Kung may birthday kayo or wedding, yun. Pwede lang kayo mag-email sa kanya. Ayun, so, at saka sa mga bookings na yun, may mga deposits yun.
Tapos, during the event, babayaran na siya. Kaya, kung nakita nyo, hindi siya masyadong nag-worry talaga nung naglalakad siya. Ginawa pa niyang content kasi alam niya, pagkatapos niyang mag-work, may sweldo siya. Sweldo ba? May ano siya, ano ba? Bayad siya. So, may payment siyang dadating after ng work niya. So, yun lang naman yung gusto kong i-share. Um, kaya, nandito po kami sa Boracay. <laughs> Nagre-relax po kami. Uh, hindi po ibig sabihin na wala na kaming, ano, na wala na kaming karapatan magbora kasi four hundred lang yung pera niya. <laughs> Um, yun lang po. Hindi ko alam kung naintindihan niyo yung ibig sabihin ko. Pero sa, um, ano, sa as a whole, yun lang yung gusto kong i-share. Nagbabudget po kami. Pag sinabing walang pera, extra pera, wala na kami extra pera. So, lahat ng expenses na yun, na, lahat ng pera na yun, napupunta na sa expenses. So, yun. Yun lang. <laughs> Sana nag-enjoy pa kayo. Tapos, maraming salamat po sa mga nanonood, sa mga uploads ko. Sorry, bago-bago lang ako bumalik ulit sa pag-upload. Nagkasakit kasi si Nitro. Ayan. Yung mga ganun, hindi ko, hindi kasi ako nag-share lahat. Nagva-vlog ako pero hindi ako nag-share lahat. Like, hindi ako nag-share ng kung ano niluto-luto ko everyday. Kung ano yung, um, like, pag nagkasakit si Nitro, hindi na ako nag-share talaga. Kasi parang yung gusto ko lang i-share din yung, um, like, light lang. Hindi yung masyadong ano, kasi di ba grabe, dami ng problema kasi. Uh, within the family din kasi, kung, kung may family kayo, alam nyo na hindi lahat okay, di ba? Meron kasi within the family, meron kayong mga, ano, mga, mga ano ba, hindi pag-aaway, yung mga hindi pagkakasundo or may mga decisions yung iba na hindi, hindi kayo pare-pareha kasi di ba magkakaiba pa rin kayong tao kahit family kayo. So, hindi ko na yung sinishare dito. Kaya yung mga reasons ba't may mga nangyayari, hindi ko na yun ina-explain dito kasi hindi naman kailangan na malaman nyo, di ba? Dadagdagan ko lang yung problema nyo. Yung sinishare ko dito yung makarelax kayo pag nakatingin kayo sa video namin, mag-smile kayo, tumawa kayo, yung alam niyo yun, ganun. Tapos, maganda din yung vlog ni Dwayne. Nagulat kami na may, I mean, nag-uusap na kami ni Dwayne. Nagulat, nagulat siya. Ako din, na may nagpasakay sa kanya. Ayan. Maraming salamat, Kuya Frankie. <laughs> Pinasakay siya ni Dwayne. Ano, baliktad? <laughs> Ano ba? Pinasakay niya si Dwayne nung naglalakad siya. Um, yun lang. Maraming salamat po. Enjoy ulit tayo sa next video. Bye!